Welcome sa Buhay na Walang Sakit, ang iyong ultimate guide sa mas malusog at mas mahabang buhay. Dito pag-uusapan natin ang natural na paraan para maiwasan ang sakit, palakasin ang katawan at mapanatili ang magandang kalusugan. Lahat ng impormasyon ay batay sa siyensya at pinagkakatiwalaang medical research. Kung gusto mong malaman kung paano mapababa ang risk ng cancer gamit ang tamang pagkain, nasa tamang lugar ka. Dahil sa channel na ito, matututo ka ng simple pero epektibong health tips na maaari mong isama sa pang-araw-araw mong buhay. Ang goal natin ay simple, mabuhay ng malakas, masaya at walang sakit. Kaya kung gusto mong manatili malusog at updated sa ating mga health tips, siguraduhin mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang ating mga bagong videos. Tara, alamin natin kung paano magkaroon ng buhay na walang sakit. May kilala ka ba na bigla na lang nagkaroon ng cancer? Wala namang simptomas dati. Pero nung malaman, late na stage na pala. Isa ito sa mga pinaka nakakatakot na sakit dahil madalas hindi natin napapansin. Pero alam mo ba na may mga pagkain na may kakayahang bawasan ang risk cancer? Hindi ito magic at hindi rin garantisado. Pero ayon sa siyensya, may mga prutas, gulay at pagkain na maaaring tumulong sa pagprotekta ng ating katawan laban sa cancer. Isipin mo si Ate Mila, isang 50 anyos na masipag na ina. Mahilig siya sa fast food, matatamis at bihirang kumain ng gulay. Isang araw, napansin niya na mabilis siyang mapagod at may kakaibang bukol sa kanyang leeg. Nang magpa-check up siya, stage 3 cancer na pala. Sabi niya, bakit ganito? Hindi naman ako naninigarilyo. Pero nung tinanong siya ng doktor tungkol sa kanyang diet, napagtanto niyang halos wala siyang kinakain na prutas o gulay. Maraming tao ang hindi alam na hindi lang genes o family history ang nagiging sanhi ng cancer, kundi lifestyle natin, lalo na ang diet. May mga pagkain na maaaring magpataas ng risk cancer at mayroon ding mga pagkain na maaaring makatulong sa pagprotekta laban dito. Kaya mahalagang malaman natin kung alin ang mga pagkain na makakabuti sa ating katawan at alin ang dapat nating iwasan.
Ayon sa World Health Organization, mahigit 10 milyong tao ang namamatay sa cancer kada taon. Isa ito sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay sa buong mundo. Pero ang magandang balita, ayon sa American Institute for Cancer Research, halos 40% ng cancer cases ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng tamang pagkain at health lifestyle. Ayon sa Harvard Medical School, may ilang pagkain na may malakas na anti-cancer properties na maaaring makatulong sa pagprotekta sa katawan. Ang mga pagkain ito ay mayaman sa antioxidants, fiber, at iba pang compounds na tumutulong sa paglaban ng free radicals na maaaring magdulot ng cancer. Ang cruciferous vegetables tulad ng broccoli, cauliflower, repolyo, kale, at Brussels sprouts ay naglalaman ng sulforaphane at indole-3-carbinol na ayon sa National Cancer Institute ay may kakayahang pigilan ang paglaki ng cancer cells. Sa isang pag-aaral, nakita nilang ang mga taong regular na kumakain ng broccoli ay mas mababa ang risk ng breast, lung at colon cancer. Ang berries tulad ng blueberries, strawberries at raspberries naman ay mayaman sa ellagic acid at anthocyanins na tumutulong labanan ang oxidative stress, isang pangunahing sanhi ng cancer. Ayon sa isang pag-aaral mula sa University of Texas, ang pagkain ng berries ay maaaring makatulong sa pagpabagal ng paglaki ng cancer cells sa esophagus at colon. Samantala, ang kamatis at iba pang pulang prutas ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na ayon sa Harvard Medical School ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa prostate cancer. Kung may mga pagkain na maaaring makatulong sa pag-iwas sa cancer, mayroon ding mga pagkain na maaaring magpataas ng risk nito. Ayon sa World Health Organization, ang processed meats tulad ng bacon, hotdog, ham, at sausages ay classified bilang Group 1 carcinogen. Ibig sabihin, may matibay na ebidensya na ito ay nakakakancer. Ang mga deep-fried foods tulad ng french fries, chicharon, at fried chicken na luto sa sobrang taas na temperatura ay maaaring mag-produce ng acrylamide, isang chemical na may kaugnayan sa cancer risk ayon sa National Cancer Institute.
Ang sobrang pagkain ng asukal at refined carbohydrates tulad ng putik, tinapay, matatamis na inumin at cakes ay maaaring magdulot ng obesity na isang malaking risk factor sa maraming uri ng cancer. Kung gusto mong maprotektahan ang iyong katawan laban sa cancer, siguraduhin may sapat kang gulay at prutas sa iyong pagkain araw-araw. Kumain ng hindi bababa sa 5 servings ng prutas at gulay kada araw. Pumili ng masustansyang inumin tulad ng green tea imbes na soft drinks. Iwasan ang processed at charred meat at piliin ang steamed, boiled or baked na luto upang maiwasan ang harmful chemicals na nabubuo sa high heat cooking. Ngayon, alam mo na kung paano makaiwas sa cancer gamit ang tamang pagkain. Tandaan, hindi ito magic solution, pero malaking tulong ang tamang lifestyle para maprotektahan ang ating katawan. Alin sa mga pagkain nabanggit ang madalas mong kainin? O may gusto ka bang idagdag sa listahan? I-comment mo sa ibaba. Kung gusto mo pang malaman ang iba pang health tips, huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ang page na ito para updated ka sa ating health tips. Salamat sa pakikinig at kita-kits tayo sa susunod nating kwentuhan.